Kilala nyo ba ito? Hindi kayo pure taga Iloilo kung hindi nyo kilala ang taong to. fourteen years ago, meron kasing segment ang It's Showtime na paangasan ng mga talento ng mga Pinoy. At isa na dito ang nabigyang tsansa para maipakita ang kanilang mga talento. Ang grupong Dance Unlimited Danza ng Iloilo. Siya si Rudon Kasalan ang nagsilbing choreographer at leader ng grupo.
Ang aming sinamet, sinain, panis lahat. Wala namin pagkain, napanis. Ang pira namin, sabi ko, part, patante makatapak tayo ng ano, Maynila. Panis ang kanyang sinain, panis man, Tupperware eh, daming panamamis, tapos.
Naging grand finalist sila via wild card of It's Showtime.
Yo, give me something to dance to.
Dahil sa pangarap at dedikasyon ay natupad nila ang kanilang tagumpay. Bitbit ang lugar ng Iloilo.
Ayan, mula po sa Jaro, Iloilo.
Kahit ilang taon na ang nakalipas, alam kong naging proud pa rin ang mga Ilonggo sa narating ng taong to, kasama ang kanyang mga kagrupo. Pero bakit nagkakilala si Joymasoy T V at ang tinaguriang Mariit sang Iloilo? Dahil sa sounds industry, doon kami nagkakilala. Sa katunayan ay gumagawa sila ngayon ng mga miniature kasama ang M and S Soundworks by Boss Monmon.
Wowie Remix.
Ito ang kanilang mga page kung sakaling gusto nyong mag-inquire or gustong magpagawa ng mga miniature.
Alright, uh, first of all, uh, I would like to thanks no, kay uh, Pre, kay Gor Masoy T V, na alam namin na Gor, na marami ka nang pinasikat ng mga sound uh, system, mini sound at sa mga owner. At Gor, uh, ito, uh, this is my uh, pleasure sa aming katropa sa dito sa Team Wasag na kahit pa paano, Gor, binigyan mo ng time, binigyan mo ng effort, binigyan mo ng uh, uh, kahalagahan ang aming uh, miniature dito sa Leganes, Iloilo. Uh, maraming salamat po kay uh, Joymasoy T V sa palaging nabibigay kas, uh, kasayahan sa lahat ng Manunood sa kanyang vlog, especially sa mga sound addicts, sa sound fanatics, uh, sa sound industry. Kaya uh, nandito po kami ngayon, ang Team Wasag, ang uh, M N S Soundworks, uh, nagpapasalamat kay Joymasoy na kahit, uh, kahit pa paano na binigyan niya ng uh, time ang aming, uh, aming uh, munting sound, no? Uh, sa lahat ng mga gustong umorder, uh, uh, naka ano dyan eh, naka, naka-attach na dyan sa vlog ni Joymasoy, uh, M N S Soundworks, kay Munmun Samako, kay Ardon, kaga ma maraming salamat din po sa Expander Unlimited, uh, Mini Sound. Thank you, thank you. Kay uh, Tito Jig, shout out uh, sa mga kasamahan po namin, kay uh, Digithird, kay Munmun, kay uh, Michael, kay Tito uh, Abay, sa lahat po na sumuporta sa Expander Unlimited Mini Sound. Thank you, thank you po. At uh, hanggang sa uli, uh, Joymasoy T V, maraming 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 salamat po.
Nakakataba ng puso na meron din palang mga tao na naka-appreciate sa mga simpleng ginawa ni Joymasoy T V sa social media.
Ito po si ano si Digithird, nag-manage po ng uh, Expander. Ito po ang The Living Legends ng uh, E G S, uh, isa ding uh, Expander.
Maraming salamat sa inyong mga suporta, lalo na sa mga Ilonggo na dyan ako unang nakilala.
Ito naman ang ano, uh, katropa natin, The Brothers Artist.
Asahan nyo, mas lalo ko pang galingan sa susunod na kabanata.
At uh, ito, pahan lang oh. Yung mga tropa dito mga sound addicts talaga. At ito si ano si Monmon. No hate, just love. Beleva. Bye-bye.